Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako muli ang inyong pambansang Feng Shui Master, Hanz Cua, at eto ang ilan sa Abante Tips at paalala para sa Life na kay Bongga, October eighteen, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Huwag maging malihim lalo sa magulang. Sa love life naman, posible ikay masaktan o mabigo. Peach at three. Ox naman tayo, may magandang income ka sa chart, maging masipag, determinado sa lahat ng ginagawa. Nahihirapan ka mag-move on dahil sa magandang memories o alaala na iniwan niya sa'yo. White at sixteen. Sa Tiger naman tayo, marami ng mga kailangan na trabaho kaya naman huwag sayangin ang oras. May money star galing sa ibang bansa na nandiyan po nakatutulong ang inyong isang kamag-anak. Gray at nine ang swerte sa chart. Sa Rabbit naman tayo, conflict day to day, mas mahirapan ka dahil sa pabigat mong mga teammate. Iwasan ang sakit, panatilihin proper ang hygiene. Gold at one ang swerte kay Rabbit. Kay Dragon naman tayo, pagdating sa pera, posibleng money loss ay maranasan. Sa love life naman, ang maging aware sa nararamdaman ng isa't isa, matutong makiramdam. Silver at fourteen. Sa snake naman tayo, ingat sa betrayal star. Huwag magtiwala sa tao. Sa una pa lang ay mabait at lalo pa hindi mo pang lubusan yan kakilala. Ingat dyan. Red at two. Ito naman! Sa Year of the Horse, malakas ang karisma mo kaya naman marami ang natutuwa sa'yo. Blue at seven. Sa goat naman tayo sa love life ha, nasa chart mo ang third party star, posibleng maloko ikaw ng relationship mo. Iwasan ang maging mainit na ulo pagdating pag nakikipag-usap ka kay sweetheart. Yellow at ten. Monkey, bad news ang makakarating na balita sa'yo. Ito'y may kinalaman sa trabaho. Brown at four. Rooster naman tayo kang pinakamaswerte ngayong araw. Kailangan mo na mag-speak out para sa ikabubuti ng lahat kung ito ay nasa tamang paraan. Green at six. Sa doggy, nasa chart mo rin na ikaw ay makakapag-work abroad. Aqua at eighteen. Sa Year of the Piggy, mainam na ang problema ay nasa bahay lang, pag-usapan agad yan, bigyan, ayusin at solusyonan. Huwag nang palakin pang issue. Purple at eleven kay Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong palad na salalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!